Ayan po yung cabinet namin. Sinira ko na. Kasi papalitan ko po ng mantel. Ayan po. Yan po yung mantel namin. Mantel na binili ko sa halagang one hundred pesos per one meter. So, apat ang binili ko. So, ginawa ko siyang wallpaper. <laughs> Kasi nagagandahan ako sa design niya. So, ayan po, yung mga butas-butas dyan sa pader is yan po yung pinagtanggalan ko ng, uh, drawer. Ay, drawer, yung hanging cabinet. Ayan po yung nasa gilid na kahoy. Yan po, yan, nasira ko na. So, yan, dinikit, dinikitan ko na siya. Nilagyan ko na siya ng pandikit. At medyo binilisan ko yung paglagay niyan kasi hindi ko alam kung matutuyo agad yung, uh, pandikit. At mahirap na kasi mahal din yung pandikit niya. So, kaya binilisan ko kasi ako lang mag-isa. So, mano-mano yung paggawa ko. Mm. Ayan po, in-apply ko yan dyan sa wall. Pero nilinisan ko muna yung wall ha, bago ko nilagyan ng pandikit. Kahit na may mga butas-butas yan, hindi ko na rin tinakpan kasi matatakpan din naman ng mantel. Ayan. Kita niyo yan. Kasi nung binili ko yung mantel na yan, ang sabi ng babae, hindi daw to pwedeng gawing wallpaper kasi hindi daw siya kayang dumik-, idikit kasi mabigat daw yung mantel. Kaya kailangan yung gagawin daw wallpaper is yung mga magagaan lang. So, ginawan ko siya ng paraan, binilhan ko siya ng pang, pang heavy na pandikit. So, ayan. So, tatlo yung binili ko para hindi ako ma-short.
First time ko palang maglagay dyan ng uh, wallpaper na gamit ang mantel.
So, sakto lang. Ang nagamit ko lang is dalawat kalahati sa apat na metro. So, hindi pa ako gaanong expert. So, D Y I lang talaga yung ano ko kasi pag magpapagawa ko sa iba is mahal. So, oh, marami ka pang masasabi kasi mga expert na nga, hindi naman maganda ang gawa. So, kaya mas magandang ako na lang ang gagawa kahit hindi maganda. Okay lang kasi hindi naman ako expert. Kaya ayan. Yan, bilis-bilis din ako konti kasi hindi ko pa talaga siya gamay. So, medyo pinag-aaralan ko pa siya dyan that time.
At gustong-gusto ko rin po talagang
Matuto sa mga bagay na hindi ko pa alam. Kaya talaga kung hanggat maaari, ginagawa ko po siya ng, uh, hindi na po ako nagbabayad ng tao para gumawa. Ako na lang po para at least kahit papano may natutunan ako na gawin na isang bagay. At saka natutuwa po ako kasi nadadagdagan po yung knowledge ko kung paano siya gawin. Ayan na nga oh. Tulad niya, natanggal siya. So iniisip ko kung ano dapat gawin para ay hindi siya matanggal. So meron din ako dyan na ano na learning na ano ang gawin at hindi dapat gawin kapag nagdikit ka ng wallpaper. At saka mabigat yan siya. Talagang totoo yung sinabi ng tindera na mabigat siya. So hindi siya kakayanin ng pandikit lang na yung Para lang sa papel. So yun talaga, tama lang yung binili kong pandikit na pang heavy na ano pa, kaya, nakaya naman niya yung bigat ng mantel. So hindi ko alam kung anong English ng mantel.
Kanina pala yung nakita nyo na unti-unting natatanggal yung mantel.
So search nyo na lang yan mga inday. So, so may part dyan na nagpaulit-ulit ako. Inaangat ko tapos dinidikit ulit, inaangat, dinidikit. So ngayon ang ginawa ko ay hindi ko na siya inulit kasi inisip ko baka kakaganon ko, kakatanggal ko, tapos dikit ulit, tanggal, dikit ulit. Iniisip ko na baka sa kakaganon ko eh, hindi na siya dumikit at mawala na ng talab yung pandikit. So ang ginawa ko, ah, in-stop ko na siya at inisip ko na hanggat maaari ay wag nang ulitin yun para maganda yung dikit. At tulad niyan, no, inaangat ko siya tapos ididikit na naman. So ayan, sa kakaganyan ko naisip ko na, uh, wag nang ulitin kasi baka hindi na dumikit at mawala ng bisa yung pandikit at saka baka pumangit yung mantel, baka maunat at hindi na bumalik sa dating shape. So kaya ayan, ginawa ko ay tinigil ko na yon, nag, nagdikit na lang ako, nagdikit. So ginawa ko yung mga bukol-bukol na lang, pinagpapaplat ko. Ayan. Tapos ang ginawa ko dyan, yung ibang mga bukol-bukol, tinusok ko na lang ng karayom para mawala yung bukol niya, lumabas yung hangin.
Masaya po talaga ako today kasi may bago akong natutunan na technique.
Kasi sa pagdidikit ng wallpaper, ay hindi pala, mantel pala. So ako lang naman nag-isip niya na ano, gawing wallpaper yung mantel kasi nagustuhan ko po kasi siya talaga yung design. Ah, para siya, yung sa gilid kasi nagustuhan ko dyan yung, yung parang may frame sa gilid. Yan yung pinaka nagustuhan ko. Tapos yung flower na, ah, color gold na kumikinang, kumikinang siya kapag naiilawan. So, naging natuwa ako today kasi naging productive ako at plus pa yung natutunan ko, kaya maganda talaga na ikaw na lang mismo ang gagawa kung kaya mo naman. Pero kapag hindi, yung mga <laughs> dangerous na katulad ng akyat-akyat is wag na. Pero kung ganyan lang din naman is maganda na yung ikaw na mismo ang makatuklas sa, uh, bago mong talent. <laughs> Kaya I'm so happy na may bago akong natutunan. So, uobserbahan ko na lang siya kung yung mantel ba ay magtatagal at ay yung pandikit kung magtatagal din, kung kakayanin pa niya kapitin, kung kaya pa niyang kumapit <laughs> sa wall ng matagal. So, hindi ko rin alam kung anong issue ng mantel, kung mabilis ba siya mag-fade or something. Pero, i-enjoy ko muna siya ngayon kasi bago siya at ang yung mga gilid-gilid niyan, ayan, kulay green yung sa baba. Kasi yung nabili kong pintura is green kasi yung kurtina ko is green. So, Nung pagbili ko niya, naghanap ako ng green din na mantel. Kaso lang, hindi ko gusto yung mga design. So, naisip ko palitan na lang. Pero sa ngayon, hindi ko na siya papalitan para naman hindi ma-out of place yung kurtina ko. So, ang gagawin ko na lang, kulayan ko na lang ng green sa baba at saka sa taas para mag-combine yung color niya. So, maganda talaga. Kasi, tinan mo, nakasave pa ako ng money. Kaya maganda talaga na ikaw mismo ang gagawa ng mga bagay kung kaya mo naman. Kaysa magbayad ka pa at dagdag gastos ulit. 'Diba? O, diba? Nakasave ka na, natuto ka pa.
Ayan guys, tapos na po ako. Look at that. Look at my back. It's so nice. That is my room. So I will paint the, uh, the lower part. Yeah, because I color that green. But when I choose the, uh, mantle for the wall, uh, uh, I like the blue. But I will change it uh, later. That's it, my hanggang dyan lang yung mantle ko. So mantle po yan ang gamit ko. Ayan, so nice. So i-ano natin, i ano natin dan. Oh, did you see that? Mm. Oh my God, I love the color and the design. Mantle po yan ha. Ayan. four meters na yung nabili ko. So hanggang dyan siya, four meters. Hanggang doon sa taas. Yan. Kinulang nga lang. Yan. Mm. So mantle po yan. Ay, yung aking wall. <laughs> Yan, pinaliitan ko pa. Mm. So nice, right? Ah. Oh, yan po yung ano niya, design, flower. Oops. Eh. I love the color. Um, so marami pa naman yan siya. So bibili na lang ako ulit para paikot. Mm. Ayan. Thank you for watching.